Sabi ko na sa inyo eh, patay na talaga yung impeachment, guys. Nako, excited pa naman tayo sana sa bloodbath, no? Pero ito pa, panoorin natin si Senator Tito Sotto na talaga yung nagsalita ha, ito.
Yung ah, impeachment po, no, na i, ah, i, i- didinggin na po dyan po sa Senado pagpasok po ng twentieth Congress. Yung preparasyon po, i- kayo ho ba, naniniwala ba kayo magkakaroon pa rin ba ng impeachment trial? At dahil po sa nangyaring ah, eh, yung eleksyon, no, maganda po yung naging, kumbaga naging lima ang ah, nahalal, ah, na alam po naman natin talaga ay pro Duterte. Tapos po ah, si Robin Padilla. The numbers, do you think there will still be an impeachment trial or this is going to be dead in the water?
Um, June two, malalaman natin kung ano magiging kilos ng Senado.
Mm.
Kasi uh, kausap ko yung mga ibang senador, hindi nila alam eh.
Oh.
Yung mga incumbent, ha, hindi nila alam, hindi sila nasasabihan.
Mm-mm.
Wala silang caucus, wala silang ganon. So, hindi, pagka nagkukwentuhan kami, nag-uusap kami, sinasabi nila, hindi nila alam kung anong plano. So, makikita natin yan. Pero in the meantime, uh, ako, ibang klase yung problemang nakikita ko eh, na hindi nasisilip ng iba eh.
Oh. Mm-hmm.
Uh, meron dalawang conflicting rules eh.
Okay.
Yan.
Doon sa <laughs> Senate rules at saka sa impeachment rules eh.
Hmm. Mm.
Oh, oo.
Which are?
Eh, ang impeachment rules kasi sinasabi that once the impeachment is um, is uh, taken up, ano, or uh, the impeachment court is in, constituted as one,
Mm.
Hmm.
then uh, kailangan tapusin yung uh, the, the the impeachment trial must end
Okay.
Hmm.
all the uh, I mean, I mean to the end, ganon, ano.
Hmm.
Oh, ito namang Senate rules, ano, which emanates from the Constitution.
Mm.
Ano, ang uh, Senate emanates from the Constitution. Ang sinasabi ng Constitution din, oras na nag-adjourn sine die ang Senado, lahat ng business doon patay.
Mm.
Kaya nga without day, kaya nga sine die,
Hmm, mm.
Oo.
Mm.
uh, Latin for without day.
Oh.
Mm.
You know, dahil wala na. Sa lahat ng i-refile mo lahat ng committee report, lahat ng mga batas na hindi nyo na ipasa, i-refile nyo ulit lahat yun. Kahit nga napasa nyo na in third reading, hindi na pirma ng presidente, bumalik sa inyo,
Oo, grabe.
Back to zero.
babalik uli ninyo yun from scratch.
Oo.
Ganun ang, uh, ganun ang sinasabi ng Senate rules,
Oo.
Mm.
ano, which is uh, a part of the Constitution. So, uh, anong, anong dapat sundin?
Mm.
Impeachment rules ba? Ang problema, impeachment rules emanate from the Senate rules.
Oh.
And the Senate rules emanate from the Constitution.
Constitution.
Bakit ko nasasabi yun? Eh ako po author ng impeachment rules eh.
Oh.
Mm, mm.
Hmm, yun naman
So,
So paano?
pala.
naalala <laughs> niyo nung, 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 nung uh, uh, kay Justice Corona.
Oh, 'di ba?
Yeah.
Mm.
Uh, ako chairman ng Committee of Rules eh, ng Committee on Rules ko.
Oh.
Yun yung uh, uh, yun yung sinulat ko na ginagamit namin as impeachment rules.
Mm.
Mm,
Uh, so ngayon, alin doon?
So al oo.
Alin doon? May, may- alin, alin doon ang susundin?
The issue being, oo, the issue being, uh, Tito Sen, kung maitatawid itong impeachment complaint initiated during the nineteenth Congress, whether or not uh, legally maaring itawid ito into the twentieth Congress.
Oo. nineteenth Congress.
Is that the issue here?
Yes, oh, kung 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 sasabihin ng nila ng Senado ngayon, ng nineteenth Congress, kung sasabihin nila pagdating ng June thirteen, pag-adjourn sine die ng uh, se- ng Senado, sasabihin nila na uh, yung impeachment court ay uh, iba.
Mm. Hmm.
It's a it's a it's not a legislative body, no?
Correct.
Sasabihin ng iba yan.
Hmm.
Mm.
So ano mangyayari? I-carry over sa twentieth Congress.
Hmm.
So the twentieth Congress can decide.
Yeah.
Mm-mm.
Sapagkat doon may bagong labindalawa.
Mm-mm.
Oo, oo.
Yes.
Although yung iba ay kasama pa rin doon sa sa nineteenth Congress, ano, may mga
Congress.
Mm-mm.
dalawa, tatlong galing sa nineteenth Congress,
Oo,
Mm-mm.
electionist eh. Pero that the thing is their their term ends June thirteen ng tanghali.
oo. thirteen.
Mm-mm.
Yeah, oo.
Ano, so panibagong term itong papasukan nila. So they're part of the new twelve of twentieth Congress.
Oo, oo. Oo. So Tito Sen, sino po ang magde-decide?
Mm-mm.
If there are two rules na pagpipilian, nasabi mo nga, no, very confusing whether it's the impeachment rules or yung Senate rules, sino po ang magbe-break ng tie? Sino magsasabi? Ito ba yung sa Supreme Court na kailangan maglabas na po ang Supreme Court ng desisyon kung ah, ano ba talaga ang gagawin?
Pwede, pwede rin. Pero ako, tingin ko, yung twentieth Congress ang maganda mag-decide.
Yes.
So among the senators na, di ba?
Ah. Yung mga
Kasi we were
Oh.
bago.
thinking na yung mismong legal team ni V P Sara can take it up sa Supreme Court, di ba?
Oh. Oh.
Dahil kasi ngayon yung, opo,
Pwede rin. Pwede. It, it's open eh. Kasi justiciable yung uh, issue eh. So pwede dalhin sa Supreme Court. Pero kung walang nagpipetition, wala naman nagdadala,
Oo.
Wala na, 'di na kailangan ng Supreme Court kasi si Marcoleta pa lang wala na.
ano,
<chuckles> Yun talaga yung, ah, ah, Marcoleta is so confident with it na talagang alam niyo ipaglalaban niya talaga yan pagkapasok na pagkapasok ng twentieth Congress na isabasura na talaga yung impeachment, oo.
ano, uh, we leave it to the twentieth Congress to decide.
Oo.
well, oo, remains to be seen.
But oo, may follow-up question po dun, uh, Tito Sen, is ano, so you think magpo-prosper po tong impeachment trial?
Yeah.
It's not dead in the water kasi marami po nagsasabi, nako, wala na, uh, uh, V P Sara has the numbers, parang ano, it's a, it's a futile uh, exercise, no? Because wala, hindi naman siya mako-convict, ma-acquit siya. So bakit pa po natin ipapahaba pa at magkakaroon pa ng trial?
Um, well, hindi ko naman maalis sa kaisipan ng ibang tao mag-isip ng gano'n, no? Pero sa akin kasi, eh, I'm hoping for the best, which is, dapat bigyan nila ng, ng pag, huwag nilang pag-isipan yung mga senador agad na ganito is ito, pro Duterte ito, ito, pro Marcos ito.
Mm.
Eh, hinalal ng tao yan. Dapat impartial sila eh. So, decide
Mm.
They decide uh, with impartiality.
Mm.
Sana ganun, ano? But uh, siyempre, eh, kanya-kanyang pananaw yan.
Mm.
Ang pananaw nila, wala mangyayari dahil marami yung ganito.
Oo.
Uh, hindi <laughs> hindi natin masasabi yun hanggat hindi ka umuupo yung dalawampu't apat.
Naku! Ang layo ng sagot ni Tito Sen. Meron pa naman sana akong hinihintay na sasabihin niya na, "Oo, dapat hindi na talaga ipagpatuloy 'yan kasi magsasayang lang yung oras yung gobyerno diyan, maa-acquit din na, gagasto pa ng marami, gagasto pa ng mahal sang kamahal-mahal, 'no, milyon-milyones, tapos maa-acquit lang. Ilang months yun na pagdedebatihan, 'no, ilang months na trial yun. Sayang naman yun na sana dapat i-focus na sa pagpapaunlad ng Pilipinas." Yun yung dapat na sagot mo, Tito Sen, ano ba yun? Hindi talaga ako na, alam mo yun, na-satisfy sa sagot niya, ano ba yun? Pang ano, pangkalagitnaan, eh, para hindi siya maano ng mga pro Marcos, hindi din siya maano ng pro pro Duterte, nasa gitna lang talaga. Anong tawag yung nasa gitna, guys? <chuckles> Mangga? Balimbing? Anong tawag dun? Kayo na maghusga. Kaya naku, ewan ko dito sa kanila kahit alam na alam nila na wala na talagang patutunguhan, eh, hindi pa rin nag Ewan ko talaga, guys. Kaya guys, anong masasabi niyo? Let's just really ano 'no, hope and pray na talagang sa twentieth Congress, eh, ayaw na nilang ipagpatuloy 'yan. Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye.